Ngayon ang huling araw ng filing ng kandidatura ng mga tatakbo sa 2025 elections. Binulabog ang buong bansa ng balitang ipupull out ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang COC sa pagkaalkalde sa Davao City para makapaghain sa pagkasenador. Kasabay pa niyan, kakandidato rin daw para sa Senado ang nakakulong na si Pastor Apollo Quiboloy. Para bigyan ng mukhang balita, may live report si Mary Mon Reyes mula sa Maynila. Mary Mon, napakaraming ganap ngayong araw na ito. Ano ba ang update sa balitang yan?
Totoo yan, Pops J. Napuno nga ng sorpresa ang huling araw ng filing of COC para sa senatorial aspirants dito sa COMELEC site sa Manila Hotel.
Una sa lahat, ako po si Wilfredo Buendia Revillame.
Mukhang tapos na ang pag-aabang sa pagdating ni former President Rodrigo Duterte sa Manila Hotel matapos lumabas ang balita na ikakansela niya raw ang kanyang pagtakbo bilang mayor ng Davao City at tatakbo na lang bilang senador sa midterm elections. Ayon sa COMELEC, kakailanganing maging malinis ang file documents ni Duterte kung sakaling ninais niyang tumakbo sa Senado. Dapat daw ay ma-withdraw niya personally at physically within the deadline ang COC sa Davao upang maging malinis ang nasa record ng COMELEC. Kapag dalawang file documents ang pumasok sa COMELEC sa katapusan ng araw na ito, magiging void daw ang mga COC na parang walang sinumite si Duterte. Pero hanggang sa oras na ito, mukhang hindi na nga talaga tutuloy ang dating Pangulo. Samantala, isang sorpresa rin ang balita kaninang bitbit ni Attorney Mark Tolentino ng kanyang dalhin ang COC ni Pastor Apollo Quiboloy para sa pagkasenador. Sabi nito sa isang speech, religious freedom, protection ng mahihirap at zero corruption ang ilan sa mga priorities ni Quiboloy. Mga volunteers at supporters ang makakasama sa kampanya ng pastor. Sabi naman ni COMELEC spokesperson Attorney Rex Laudiangco, ministerial power ang meron ng COMELEC pagdating sa reception ng COC. Pagkakompleto ang dokumento, may notaryo, documentary stamp, litrato, tatanggapin ang mga nag-file. Wala raw silang kapangyarihan na mag-re-evaluate at mag-reject.
Dahil
Kung yung mga questions po patungkol dyan sa kanyang qualification or disqualification or pagiging nuisance candidate, dapat po ito'y dinadaan sa isang kaso, isang petition. Hindi po pwedeng COMELEC lang ang magsasabi kagad na hindi namin tatanggapin yan.
Sa rules ng COMELEC, until February 10, pwede ba ako mag-live show? So I still have 5 months na makakapag-live.
Pops J, tuloy pa rin ang pagtanggap ng COC at saka ng CON at K ng COMELEC kahit lagpas alas 5. Basta given na ang mga magpa-file nito ay nandito na bago matapos ang deadline.
Nais punuin ng mga Zamora ang mga posisyon sa San Juan City matapos nilang mag-file ng COC para sa alkalde, Lone District at 2nd District ng syudad. Habang sa Maynila, ilang matutunog na pangalan ang nag-file ng COC tulad ng dati nilang mayor na si Isko Moreno at si Mocha Uson. Para bigyan ng mukha ang balita, may live report mula sa San Juan City, si Mobile Journal Amy Atienza. Amy?
Jay, may ilan pang district representatives ang nag-file ng kanilang COC sa huling araw ngayon dito sa COMELEC General Headquarters sa San Juan. Nagdagsaan ang mga supporters dito sa Green Hills sa San Juan para sa filing ng kanilang pambato sa Kongreso. Isa sa mga pinakamaraming sumusuporta ang Taguig 2nd District Representative at kapatid ni San Juan Mayor Francis Zamora na si Pammy Zamora. Kasama rin niya ang kapatid niyang si Isabel Zamora na plano tumakbo bilang San Juan Lone District Representative. Kakalabanin naman muli ni Dana Ejercito si Isabel sa parehong posisyon. Bukod pa narito rin kanina sina incumbent Quezon City 4th District Rep. Bong Suntay at Manila 6th District Representative Benny Abante para mag-file for re-election. Umabot na sa 81 ang bilang na nakapaghain ng kanilang COC bilang miyembro ng House of Representatives sa National Capital Region. Sinalubong din ng ilang supporters si Christian Sia na plano tumakbo bilang representative ng Lone District ng Pasig City. Makakalaban niya ang incumbent Pasig City Rep na si Roman Romulo na matatandaang naghain ng kanyang COC noong October 5. Pops J, malalaman natin sa darating na October 29 ang tentative list of candidates para sa mga tatakbo sa House of Representatives. Pops J.
Amy, simulan lang natin dun sa mayoralty race sa Maynila. Pagkatapos maghain ng COC ni former Mayor Isko Moreno, dumating din kanina sa San Juan si Manila City Mayor Honey Lacuna. Ano raw ba ang masasabi niya ngayong opisyal na silang magkalaban ng dati niyang katandem sa halalan?
Yes, Pops J, dalawang beses na dumating dito si incumbent Manila Mayor Honey Lacuna. At sabi niya naman dun sa interview na ginawa sa kanya, eh, mabigat daw para sa kanya na gano'n na naging tingin ni Mayor Isko sa kandidatura na meron sila. Pero nga, sabi niya, kapatid pa rin daw ang turing niya para kay Isko Moreno at wala siyang ibang masasabi kundi kabutihan para sa darating na eleksyon para sa kanilang dalawa, Pops J.
Amy, ano naman ang reaksyon ng mga taga San Juan na puno ng Zamora ang mga posisyon dyan sa kanilang lugar?
Pops J, napakaraming supporters kanina ang dumating dito para kay Isabel Zamora na tatakbo bilang San Juan District Representative. At para sa kanila, ay masaya naman daw sila at gusto nga daw nila ipagpatuloy pa ang termino nitong si Isabel Zamora.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Amy Atienza. Sa oras na ito, tapos na ang filing ng Certificate of Candidacy para sa 2025 elections. Para bigyan ng mukha ang balita, may live report mula sa Maynila, si Mobile Journal Ivan Tarinque. Ivan, kamusta na ba ang sitwasyon dyan?
Pops J, natapos na ang 8 araw para sa pag-file ng Certificate of Candidacy para sa darating na 2025 midterm elections. Hanggang sa huling araw, maraming malalaking pangalan at mga personalidad ang naghain ng kanilang mga COC. Mabibigat na mga personalidad ang humabol sa pagpasa ng kanilang Certificate of Candidacy ngayong araw. Isa sa mga gumulat ngayong araw ay ang paghain ng Certificate of Candidacy ng TV host na si Willie Revillame para sa pagkasenador. Isa rin sa mga humabol na magpasa ng kanyang Certificate of Candidacy ay si dating Senador Kiko Pangilinan kasama ang kanyang may bahay na si Sharon Cuneta. Sa kanyang pagtakbo muli sa Senado, target ni Pangilinan na gawing mas abot kaya ang mga agricultural products para sa masa. Nagpasa rin ng kanyang COC bilang independent candidate si Sagip Party Representative Rodante Marcoleta para sa pagkasenador sa susunod na halalan. Humabol din na mag-file ng COC para sa pagkasenador ang dating Executive Secretary ni dating Pangulong Duterte. Inaasahan na nasa 135 senatorial balls at mahigit kumulang 23 na party list groups ang magiging total na bilang na mag-file ang kanilang COC ngayong araw. Sa huling datos na nilabas ng COMELEC, nasa 127 na ang pasa para sa posisyon sa pagkasenador. Pops J, sinabi ng COMELEC na ipoproseso pa rin nila ang mga COC ng mga tatakbo kahit lagpas 5 p.m. na ngayong araw. Basta bago mag alas 5 ng hapon ay nasa loob na sila ng COMELEC site dito sa Manila. Pops J.
Ivan, may panayam na ba kay Willie Revillame kung matagal niya na bang planong tumakbo sa pagkasenador?
Pops J, sa ngayon kakatapos nga lang mag-file nito nga ng TV host na si Willie Revillame. Kani-kanina lang, wala pang 10 minutes. No? So sa ngayon, inaabangan pa natin kung magpapa-interview ba siya. Subukan namin siya nga kunan ng panayam kung matagal na ba talaga niyang planong tumakbo sa pagkasenador dahil nga kung maaalala natin, kilala ito nga si Willie bilang TV host na namimigay ng pera at nagbabigay ng mga papremyo sa mga taga-suporta niya, lalo na sa kanyang TV show. Pops J.
Ang dating Pangulong Duterte ba nagpakita dyan, Ivan?
Pops J, yun nga yung kanina pa namin inaantay, no, dahil tumunog nga yung balita na tatakbo or i-withdraw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang COC sa pagka-mayor sa Davao, no? So kanina pa namin inaantay kung darating ba ito nga si dating President Rodrigo Duterte dito para naman magpasa ng kanyang Certificate of Candidacy sa pagkasenador. Pero as of 5 p.m. ngayong araw ay hindi dumating ito nga si dating Pangulo, no? So mukhang wala, mukhang hindi yan na makatakbo ito nga si Pangulong Rodrigo Duterte, pero abangan pa rin natin kung may other developments pa niyan dahil nga sabi nga ng COMELEC ay hanggang 5 p.m. lang sila tatanggap ng mga magpapasa ng COC ngayong araw, Pops J.
5 p.m. Ivan, kamusta ang lagay dyan ngayon sa Maynila? Marami pa rin bang nakasabit sa 5 p.m. deadline ng filing?
So Pops J, sa ngayon makikita namin nasa likod ko actually mismo yung tent dito sa Manila City. Sa Manila City, no, makikita natin wala na masyadong tao, no, pero usually naman kasi yung mga tao nandun sa may kabilang side, doon sa may harapan ng Quirino Grandstand, no, andun yung mga taga-suporta nung mga kakandidato nga sa pagkasenador. Pero nung lumipat tayo, bago tayo lumipat dito, wala na tayong nakita masyadong mga taga-suporta ng mga senador. Ang huli nating nakita mga taga-suporta doon ay dito nga, para nga dito kay dating Executive Secretary ni Pangulong Duterte na si Attorney Vic Rodriguez, no, siya, so yung mga taga-suporta niya yung mga naiwan doon kanina, pero umalis din sila kaagad matapos nga nila makapanayam itong si Attorney Pops J.
Ivan, kamustahin ko na rin yung pagko-cover mo dyan sa Maynila, no? Sa Manila Hotel Tent City. Meron dyan tinatawag na mga nag-cover sa labas at meron din sa loob. Para sa kaalaman ng lahat, ano ba ang kaibahan?
So Pops J, basically ang pinagkakaibahan nung mga nag-cover sa labas at nag-cover sa loob. So unahin natin yung nag-cover sa loob. Yung nag-cover sa loob, sila yung mga taong nasa loob mismo nung nasa tent, no? Sila yung may chance na ma-interview or ma-ambush interview itong mga nagpapasa ng kanilang mga certificate of candidacy, yung mga senador, no? Sila yung mga tao nga may chance na makausap sa loob ng tent itong mga tatakbong kandidato. Kami namang mga pumwesto sa labas, no? Kami usually tinitingnan namin kung ano ba yung nangyayari sa vicinity na itong Manila Hotel, especially itong Manila Hotel, no? Dahil nga usually pag may mga nagpapasa kasi ng mga certificate of candidacy, no, may mga dalang mga banda yan, no, maraming mga dalang taga-suporta yan. So kami tine-check namin kung kamusta yung sitwasyon sa labas ng paligid, no. So kanina nga may mga itong kanina yung grupo nga ni dating Senator Kiko Pangilinan, no, may dalang banda at may mga dalang taga-suporta, no. So sila talaga yung kaninang nag-ala fiesta din yung vibes dito sa labas ng tent, Pops J.
Eh, Ivan, ano naman yung mga challenges ng mga nagko-cover ka sa labas kaysa sa dun sa loob? <laughs>
<laughs> So Pops J, isa talaga doon sa mapapansin namin difference pag nagko-cover ka sa labas, sa loob, sa labas, wala kang masyadong masisilungan, no. So sagip mo yung araw, no, yung init. Pero fortunately, ngayong araw hindi naman ganun kainit, no. Medyo mahangin naman doon sa aming pwesto, no. So okay naman yung sitwasyon namin doon at medyo komportable kahit papano. Hindi naman kami pinahirapan ng panahon, no. Saka isa pang pinakamalaking difference between dito sa amin yan, no, Pops J. Sa loob, merong time kasi na pwedeng magsasalita yung kandidato, no. Meron silang given time, gaya nung nangyari kay TV, sa TV host na si Willie Revillame, no, nagkaroon siya ng time to speak doon sa mga reporters sa loob. Kami dito sa labas, nag-aantay lang kami kung usually kasi pupuntahan kami, no, pupuntahan kami after nila mag-file ng kanilang certificate of candidacy.
No, so mag-aabang lang kami, hindi pa namin sigurado kung may interview ba kami or kung may darating bang kakandidato sa darating na halalan, Pops.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Ivan Tarinque.